Hello guys, good morning. Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome to my vlog. Ayan guys, nagmamarko tayo ng rubber tree guys. Rubber tree na lemon. Ayan guys, nabalatan na natin. Ayan, nabalatan na natin yan. Ayan, ayan. Ayan, ganyan lang guys, oh. Yung iba na, ayan oh, nabalutan na natin. Ayan, yung ayan yun guys, oh. Ganyan lang ang ano guys, pagmamarkot, balatan mo siya. Paikot. Paikot na balatan. Ayan, yung ano pala natin guys, ayan oh. Rubber tree guys, nakatanim sa lupa yan kasi dyan tayo kumukuha ng ano. Dyan tayo kumukuha ng kailangan natin pag maglagay na tayo sa ano, sa paso. Ayan guys, oh. Ikuha na tayo ng ano, ng magagamit natin. Ano lang guys, ang gamit natin, bunot lang guys, bunot ng ano, bunot ng nyog at saka plastic guys. Ayan oh, ayan ganyan lang guys, oh. Ganyan lang gamit natin, pero binasa natin yan guys. Tapos itapal natin doon sa ano, itapal natin sa nabalatan na ano, na sanga. Ayan, nabalatan. Tapal natin, tapos babalutan natin ng plastic. Tapos ano, tatalian natin guys. Talian natin. And guys, yun lang guys. Thank you for watching.